Bye-bye. Guys, nakita ko na si ano, si Tito Sotto. Ayan oh. Tito Sotto! Tito Sotto! Hi, Tito Sotto! Hi! Hi, Tito Sotto! Ayan, nakita ko siya guys, oh. Ang payat niya, grabe. Kulang to sa alaga. Kawawa. Ayan oh. Kawawa. Wala akong dalang pagkain. Halika, halika. Oh, halika. Dali. Lapit, lapit. Gusto niyang lumapit. Mabait yan pag ganyan, guys. Oh, grabe ang tangkad niya. Payatot lang. Kulang sa pagkain.